Ang Davao City ho, walang utang. Ako po naniniwala na may pag-asa. Bakit? Alam po natin, o kung hindi nyo man po alam, ehemplo po ang Davao.
Ah, sige, si Ka, Ka Ibet muna.
Ako po naniniwala na may pag-asa. Bakit? Alam po natin, o kung hindi nyo man po alam, ehemplo po ang Davao City. Ang Davao City ho, walang utang. Wala ho silang pinagkakautangan. Anong hudyat nito? Malamang sa malamang, walang korupsyon sa syudad. Ano ngayon ang kapalit? Lumalabas ngayon sa Facebook, yung mga nangangailangan ng tulong pinansyal pagdating sa kalusugan, yung mga nasa ospital, zero billing. Bakit? Kasi kaya bayaran ng syudad yung mga pangangailangan sa mga nauospital. Yung mga bata, libre po ang kanilang bus service. Marami pong libreng bus service dun sa mga pumapasok sa public school na mga bata. Sa mga kababaihan, yung mga inang, ah, mga single mothers, merong nagkukupkop sa kanila. So yung mental health ng mga single parents, single mothers, napapangalagaan ng syudad. Bakit? Kasi walang utang, walang korupsyon. May pag-asa, meron, basta tama ang namumuno. Sino ang namumuno sa Davao City? Mga
D B M!
Kung ganyan ang klase ng pamumuno, may pag-asa. Kung yung nangyari sa Davao City, mapapalaganap natin sa pamamagitan ng pagluluklok sa posisyon ng mga taong hindi korap, may pag-asa. Kasi ipinakita yan ng Davao City.
Uh, madagdagan ko yun, ha, yung tungkol sa Davao City. Kasi binanggit ni Ka Ibet na libre yung uh, hospitalization at saka yung mga gastusin ng mga batang nag-aaral sa Davao City.
Pati karatig ng mga probinsya lang.
Pero, yan, hindi lamang po mga taga Davao City po ang nabibiyayaan po ng serbisyo ng Davao City.
Lahat po ng mga karatig, mga bayan at probinsya po sa Davao. Hindi lamang sa Davao Region, pati na rin po yung mga taga-ibang mga probinsyang malalayo, pumupunta po sila sa Davao. At wala pong tinatanggihan ang city government ng Davao. Basta ikaw ay Pilipino, ay pwede kang pagsilbihan ng Davao City Government.
May taga Manila na pumunta doon para doon magpa-opera.
Totoo po yun. Ako'y meron pa akong naging kliyente bilang isang abogado. Kinidnap po siya rito sa Maynila ng uh, mga nakautang sa kanya, ayaw magbayad. So kinidnap yung uh, nagpautang. Inikot-ikot dito sa Metro Manila, Southern Tagalog, hanggang Bicol. Sabi nung nakidnap, wala akong pera rito sa Manila. Yung aking pera nakadeposito sa Davao. So dinala sa Davao. Dalawang buwan na inikot-ikot. Pagdating doon sa Davao, nakatimbre na pala. Noong panahon na yon, mayor pa lamang si Tatay Digong. Dinala doon sa Davao, eh, siguro, katangahan din ng mga kidnapper or what, naniwala doon sa sinabi ng aking kliyente at nagkaroon ngayon ng shootout. Anim na sa mga kidnappers, tatlo ang patay, tatlo ang buhay. Imagine that. Kinidnap dito sa Maynila, solusyon, Davao City. Yung tatlo, convicted po sila dito sa Quezon City. Yung mastermind, yung umutang ng mahigit tatlong daang milyon ang utang niya. Nakakulong po sila ngayon. So, yun po yung aktual na sitwasyon na pwede ko maibahagi po sa inyo kung gaano kaganda ang sitwasyon ng Davao City.
May,
Kaya may pag-asa dahil meron po pong nandiyan na ating mahal na Tatay Digong at V P Sara Duterte.
meron pong additional, meron pong mga bagay na hindi natin napapansin. Davao, halimbawa po yung nine one one. Nung panahon ni, ni Tatay Digong Mayor, tinawagan niya ang P L D T at saka yung Globe. Sabi niya, gusto ko magkaroon ng nine one one dito. Magpapabili ako ng isang daang sasakyan para magre-react. Parang sa U S. Pagka sa U S, kahit na bata, alam ipindutin yung nine one one. Hinihingi niya sa Globe at saka sa P L D T na magbigay ng nine one one. Ayaw ng P L D T. Mahirap yan, sir, sabi niya. Dapat ano, sabi niya, pa-, pasensya kayo, putang ina niyo, pagka hindi, kakansilay ko yung permit niyo. In three days, binigay ng ano yung nine one one. Pangalawa, yung pong ating internet, kung maaalala ninyo nung araw, magbabayad ka ng fifty pesos o one thousand pesos a month for one, one M B P S, up to one M B P S. Maaalala niyo po nung araw, pagka nag-net kayo, palaging, uh, roaming, pa, umiikot, di ba?
Umiikot.
Alam niyo po, Dahil kay Mayor Duterte nung naging presidente siya, pinapasok niya yung Converge. Yung pong Converge, hindi mura. Kaya lang, yung P L D T tsaka yung Globe, nagbaba sila ngayon. Ngayon, meron kayong fifty pesos, pwede na kayong mag-internet ng isang linggo. Di ba? Nung araw, one thousand pesos, one Mbps. Meron pong isang kaso yan. Si Ramon Ang. Si Ramon Ang, pinipilit nila na baka daw pwedeng mag-caretaker. Nung pong panahon ni PNoy, papasok sana dito yung Telstra para maging third internet provider. Yung pong Telstra, wala siyang, wala siyang backbone. Ibig sabihin, pwede siyang magdala ng internet sa Pilipinas, pero hindi niya pwedeng i-distribute. Yung Telstra nakipag-usap kay Ramon Ang. Meron pong frequencies na naka-assign sa San Miguel, yun ang dapat gamitin ng Telstra. Ang ginawa ng P L D T at saka ng Globe, dinimanda nila si Ramon Ang. Hindi daw pwede. Alam niyo po ang ginawa ni Ramon Ang? Ibinenta niya yung frequencies na yon sa P L D T Globe for seventy-seven billion. Nakinabang siya dun sa property ng gobyerno. Kung hindi niya binenta yon, sana matagal nang mura ang ating internet. So, hindi lang po natatapos dun sa health. Marami po mga bagay na pinakikinabangan natin ngayon na kung hindi dahil kay P R R D, wala pa po sana sa atin ngayon.
Thank you, thank you po, sir. Mayroon pa po tayong sampung minutong nalalabi bago po tayo magpa...
And so I face the final curtain. My friends, I say
My I I state my case, of which I'm certain.
Copyright yan.
I live a life that's full. I travel each and every highway, and more, much more than this, I did it my way.
Mabuhay! Sabay-sabay natin sigaw, masarap mahalin ang Pilipinas! Masarap mahalin ang Pilipinas! Masarap mahalin!